Hey guys, uh, magandang araw, lalong lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine ay magsishare lamang po tayo ng konting uh, kaalaman at idea uh, regarding po sa, sa paggawa ng request letter. So ito po mga five nine ay requested video ng isa nating subscriber. So yan mga five nine, no? So ang sabi niya, boss, letter request para sa previous thirteen month pay, gawa ka ng content. Ayan. So siyempre, uh, bilang subscriber po natin ay pagbibigyan natin yan mga five nine. Okay? So yun mga five nine, siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report at of course, siyempre regarding po sa mga usapin tungkol po sa ating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So yun mga five nine, balik po tayo ngayon sa ating pinag-uusapan regarding nga po ito sa request uh, ng ating uh, subscriber, no? Uh, regarding po ito sa request letter uh, for uh, release of thirteen month pay. So kumbaga, hindi siguro sila nabigyan ng thirteen month uh, last year. Gusto niya makuha yung previous nila na thirteen month pay doon sa kanilang agency. So mga five nine, meron po akong dalawang ginawang request. Isa po is yung uh, pang personal at isa rin po na pang detachment. So ibig sabihin ng personal, kumbaga, uh, halimbawa single post ka tapos alam mo may thirteen month kayo tapos hindi ka binigyan. So gagawa ka ng request ngayon para ma-release. So uh, yun ang gagawin mo, uh, kumbaga yung personal request mo sa sarili mo. So yung para po sa detachment ay uh, mostly po ang gumagawa niyan is uh, O I C, no? O detachment commander. So syempre, uh, magkaiba po yun mga five nine, no? Uh, although halos pares naman ng format, pero syempre meron siyang kahit papaano may pagkakaiba ng konti, no? So syempre iba yung uh, gawa natin na para sa detachment at iba rin syempre yung gawa natin for personal. Kaya gumawa po ko ng dalawang uh, sample para kahit papaano ay magkaroon po kayo ng konting idea, no? So yung mga five nine, dito po yung ginawa kong sample uh, request letter, no? Regarding po sa thirteen month, no? So ito mga five nine ay sample lamang po ito at uh, mga simpleng salita lamang po ang ginamit natin dito, no? So bali dalawa po ang ginawa po natin na sample, isa pong pang personal at isa pong uh, kumbaga pang detachment or pang maramihan, no? So halimbawa marami kayong hindi nabigyan ng thirteen month pay nyo. So nagre-request kayo for release, no? So siyempre unang-una mga five nine, uh, ilalagay po natin sa taas yung uh, pangalan po ng ating uh, security agency. So ayan, halimbawa, no, Robert C D Security and Investigation Agency. Then siyempre ilalagay natin yung address, no? So So, sa baba mga five nine is lagay natin yung date, for, through, din subject, no? So, sa date, siyempre lagay natin yung petsa kung kailan tayo gumawa ng request. Then, sa for is i-address po natin yan or ilalagay po natin dyan yung pangalan ng ating operations manager sa agency ninyo. Okay? So, yan halimbawa, no? Then, sa through, siyempre, doon sa inyong accounting. Kasi, siyempre, yung uh, payroll natin is hawak po yan ng uh, accounting officer. So, lalagay po natin dyan yung through. Okay? Yan. So, sa subject mga five nine, siyempre, request letter pong lalagay natin. Okay? Then, sa baba, pwede nyo lagyan dito ng release of thirteen month pay or uh, kung ano po yung naisipan ninyo dyan na pwede nyo ilagay or uh, wala na. So, okay lang po naman. No? So, nilagyan ko lang yan dyan uh, kasi pag ako gumagawa ng report o request, talagang nilagay, nilalagay ko dyan kung ano yung nire-request ko. No? Kumbaga, pinaka summary or pinakabuod ng uh, letter mo or ng request mo. Okay? So, baba, mga five nine, ilagay po natin sir or madam. Okay? Dahil siyempre yung uh, pupuntahan ng report natin, it's either uh, mabasa ng uh, operations or ng accounting officer. So, lalaki or babae, so pwede silang magbasa. Kaya ilagay po natin is sir or madam, no? So, then ilagay po natin dyan, halimbawa lang po ito mga five nine, ng mga simpleng salita lang nilagay ko dito para meron lang kayong idea. So, yan, lagay natin, no? So, ito yung mga five nine ang personal request. Kumbaga, ikaw lang ang nagre-request ito mag-isa. So, yan, halimbawa, no? The undersigned would like to request in your good office regarding for the release of my previous thirteen month pay that was not given last year of December twenty twenty-four, no? So, yan. I hope that you can give it to me because my wife is going to give birth next month, no? Yan. So, halimbawa, sample, sample lang yan mga five nine, no? So, yan. Then, sa baba, lagay mo dyan, hoping for your very favorable response regarding to my request. Thank you and God bless. So, syempre, ilagay mo dyan sa baba, requested by. Then, pangalan mo, then, pirma, no? So, ganyan lang kasimple mga five nine yung ating, uh, kumbaga, request for individual. So, ngayon mga five nine, pakita ko naman sa inyo yung sample na ginawa ko regarding po sa request din, no? Kumbaga, same lang ang uh, topic natin. Pero ito mga five nine is, uh, kumbaga, pangmaramihan or pang buong detachment. Okay? So, merong konting pagkakaiba dito mga five nine, no? So, yan. Siyempre mga five nine, lagay natin na uh, ulit siyempre yung pangalan ng agency. Same tayo ng format. Pero dito mga five nine, napapansin po ninyo, meron po nakalagay na from, no? So, ang from niyan mga five nine, siyempre dahil nga pangkalahatan, or uh, nirepresent mo yung uh, siyempre yung inyong detachment o marami kayo. So ilalagay natin dyan kung saan kayo nakapwesto or ang inyong detachment. So halimbawa, no, from Malaya Residence Security Detachment. So ayan, no. So yun ang pagkakaiba nila mga five nine. So meron siyang from. So ibig sabihin, galing siya dyan sa mga security guard sa detachment na yan, yung uh, request na to, kumbaga, no. Okay? So siyempre, uh, same pa rin, no? Lagay sa subject, request letter, ganun pa rin, no? Then sa baba mga five nine, mapapansin po ninyo mayroon din pag pagbabago or pagkakaiba. Yan, so halimbawa, lagay mo natin dyan, no? Sir or Madam. Here under is the list of security personnel requesting in your good office for the release of our previous thirteenth month pay that was not given last year of December twenty twenty-four, no? So, same lang yung ginawa kong senaryo or yung mga salita, no? Pero dito mapapansin nyo mga five nine is meron siyang nakalagay na name, then signature, no? So, yun nga sinasabi ko dahil marami kayong nag-request, kumbaga, no? Siyempre, ilalagay nyo dyan yung mga pangalan ng mga nag-request or uh, mga kasama dyan sa nag-request. So, ilalagay yung bawa, mga sampu kayo, sampu yung lagay dyan. Then, papirmahan nyo po sa kanila, no? Papirmahan nyo sa kanila para katunayan na gusto rin nila or kasama sila sa nagre-request. Okay? Yan, halimbawa mga pangalan yan. S O Dinatoto Abner, S G Bulag Jonathan, S G Magno Jake. So, yan mga halimbawa, no, na pangalan. Then, papirmahan sa kanila. Okay? So, sa baba, hoping for your very favorable response regarding to our request. Okay? Thank you and God bless, no? So, dito sa baba mga five nine, ang ilalagay natin dito is prepared by, no? Dahil nga, ang ginawa mong request ay pangkalahatan, so ilalagay mo dyan prepared by dahil nga, ikaw lang kumbaga ang gumawa ng request, pero ang nire-represent mo is pangkalahatan or sa buong detachment. So, ang lalagay mo dito is prepared by. Hindi ka pwedeng maglagay ng requested by dyan kasi, uh, yun nga, inuulit ko, pangkalahatan ang ginawa mong request. So, ilagay mo dyan prepared by, ilagay mo yung pangalan mo, then pirma. Okay? So, so yun mga five nine, hopefully ay nakatulong po sa inyo or nabigyan ko po kayo ng konting idea. So yun mga five nine, maraming salamat po sa panonood sa aking uh, munting video. Sana po ay uh, mayroon po kayo natutunan at nakakuha po kayo ng konting uh, kaalaman regarding po sa ating usapin sa video ito. So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.